Sige no, gantingan mo na pag ano. Oh, si Berting lang bagsik ni Berting yo.
Bagsik ni Berting.
Si Berting kaya lang speed ta kasadit-sadit.
Kumpras!
Ay! Ay!
No, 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 no.
Di silangan. Pas!
No, no, no,
Oh, sugat si Yayay. Si Berting na sana. Natutuda. Usad. Paunan no, di mo pagpas mo na kano.
Di pa man. O sasaluan na lagad!
Pag salon mo na muna, pas mo na ngantig.
Sasaluan! Saluan na! Saluan na.
Pag arani na no sang kaninyo saka mo badilon. Oh, ay saka mo baton.
Pas nga ni! Saluan! Aba, ano sasaluan? Di mo makasi sasalo. Kanda ganting sinuno sa uno.
Oy.
Buhay na ako! Di pa raw! Sasalawon na! Sasalawon na!
Oh, darwa na.
Oy, sinunoy kaya ni kaya dayon! Mandi mo sinasalo! Bilangan na siya na yan.
Pagka ano,
Oh, sasalawon! Kumain ninyo, budo. Saluin! Saluin! Ang dada mo. Amo na sasalawon!
ganting ni ano Berting oh.
No, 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 no.
Da, nakakadalaw dyan.
<laughs> Da nakakadag kay Berting lang bagsik kaya. Oo. Oy.
Agaw! Kala ko naman nasa... Diyan, sa ka na.
Oy, oy, mo nga ni Nono, si Berting, oy, oy, oy mo muna.
Salo-saluan nga ni Sinunoy kaya basta sa narig-arig ka di ah. Salon mo ni Nunoy.
Di pa nabubuhay no, di pa nabubuhay.
Dapat, di makasinasalo. Kayo mabuhay mo tara.
Ah, pag nasalo, amoy buhay, mabubuhay.
Amo, pag nasalo.
Ah.
Saloy! Magsalo!
Salon mo nga ni Berting takin di mo salo, da mabubuhay. Ay, sugat. Tala. <laughs>
Yan! Di ko kanda! Ay, na! Sadi na ako! Sadi na sana ako.
Si Unang iba man ninyo sa ngayaman.
Di ko!
Iba na bilog.
Atuloy ko!
Iba na bilog.
Bakaw! Bibilang-bilang ang nasanadi! Di na salong-salungon.
Lang bagsik ni Berting. Oo. Oo. Tabi na.
Wala na. Nagtutungka ako.
Oh, tabi na. Tabi na, tabi na, tabi na. Oh, tulo na sa tulo, tulo. Bagsik ni Ada, oh.
Mapadala na ako!
Pakaraya, Iris.
Oh! Ano? Rakot. Rakot talaga! Rakot talaga! Ako kani?
Maluya si Berting. Sige.
Ay, motor!
O, motor, tabi, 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 motor. Oh, sa kapatol. Sugat. Isa di sana, isa di sana.
Hindi na ako sa
Pag nakalimang bato, sa di mabubuhay.
Buhay.
O, sige.
Amo sa ng buhay. Sa ng buhay.
O, sige, sige.
Buhay. Abo.
Pa.
Hindi na! Dapat!
O, sige, sige. Pakaraya bidin.
Anid na.
Tulo. Pakaraya bidin. Upat. Mabubuhay na, usad na. Usad na, mabubuhay na. Pasad to pas. Pasad to pas, ta sa taas. O, ano na, buhay na, usad na. Dalawa na, nabuhay na.
Sad.
Amo.
Amo.
<laughs>
Ay, rin.
Ako na magtao.
Mawatak mo. Di mo sana sumawat.
Mo mo. Amo di man bibilang siguro na kami.
Di mo sa mawatak. Kami kalauna na. Itong pakin ta na.
Di nang bibilangan, tadarawa na.
Nagbibidyo.
Kita na, mabuhay na ngamin.
Di! Isa na? Ito masarap.
Ma!
Ala. Ay!
Lima! Kumpre! Kumpre!
Oh.
Ano mo?
Pag-alis na nawatak mo ta. Maturog-turog ako.
Ay! Ganting ni Ada.
Ika di kami turog.
Oh, de. Lagi.
Oo na, mabuhay ngamin. Kapay, kapay.
Ito man pala. Sana?
Madaya.
Madala, madayan. Madaya.
Pag nakalima na, buhay na namin.
Bilang ani!
Dad!
Sa.
Bilang, bilang. Sad na kami. Ngamin na pag makalima. Ngamin na pag makalima. Pagal na kami.
Darwa na.
Pagal na bata, hindi nakakatugat na.
Darwa na. Darwa na.
Tulo. Upat.
Ito na. Buhay na ngamin.
Buhay na kami.
Oh, dali.
Dali! Dali!
Oh, dali.
Mabuhay na nga ngamin.
Amo po. Buhay na kami! Pagal! Pagal na bata ka!
Ngamin!
Sige na.
Lima!
Oh. <laughs> Paka
Kuya, bagay makakasugat!
si Berting kaya di na nagtatabang. Ika na Berting.
Puta ba ka di nakakasugat?
Ika namin Berting. <laughs>
No, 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 no.
Oh, may dati pagdakal nakabang nakasugat.
Oh, compress!
Gurang.
Oh, compress na rin ka, putol! Compress! Nagbibilib!
<laughs> Unaan mo MBC Nono tadakala.
Oh, compress! Kaputol!
Si ay si Kaputol unaan mo tadakala.
Grade 5!
<laughs>
Malika isi putol.
Di ba ira?
Pag-arani sa kanin nyo baton.
Oh, compress! Ngani! Uy, uy, mo kaya!
Linisan gurang.
Oya-oyan mo man nga ni si Kaputol, amo unaan mong punggitan. <laughs>
Di na batang nakaatugan. Papa, galit pa kami. Compress! Compress, ala, di magbibi. Compress, compress. Compress. Kamong tulo. Nagkakapit di ba doon kaputol? Uy, uy, kaya! Wow!
Bali ba ng sirian?
O, ikiberting.
Dali na, Bertay! Baanan mo na. Nandito mo na si Compress!
Oh,
Compress! Compress! Kamu.
Oh. Di pa nagdasok ko si Nono. Oh, sugat na si Nono.
No, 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 no.
Oh, motor! Motor!
Oh, motor.
Motor!
Oh, motor ako tabi. Oh, hindi yaya di nang gubit nga. Yaya tumabi na.
Ano na baga? Oh, gumilangan. Oh. Oh, compress!
Oh, darawa na sana nato tada.
Bye, bye!
Si sa ibi ay Iris kaya di nagtatabang kay yaya.
Wala, baba mo niya ko. Balik si Brigida. Dapat adit, maliit.
Oh, pakaraya Iris.
Bumalik nga nga ka putol.
Bit niya man yan eh.
Bawal sa gilid putol.
Lagi na magtitira. Hindi ka maggiti. Doon sa tulid.
Oh, pakaraya na. Oh.
Di ko panagkaling mamagala di. Dali mapagal. Pag napagal. Wait abo, pag wait abo. Di daw, di man kami nag-aabo. Pag napagal, eh.
oh.
Siyempre, wala ta motor.